Hello, hello ho mga kamagbubukid dyan. Magandang araw, magandang panahon. Kahit ho may bagyo ay maganda pa rin ho ang panahon din sa amin. Pero makulimlim, pero hindi naman ho naulan. Yan, ako nga ho ay pauwi din eh sa amin. Ay arehong karatig ko ay nagpapatalok na. Ang galing isang bata ah. Yan, ang bibilis ho nila magtalok. Ika nga ho ay magtanim ay di biro. Maaga pa ho yung mga yan diyan. Maaga rin ho maguguhit at maaga rin ho magtatalok. O, arehong isang nakablock na are, areho ay napasok ay diliban ho, absent at di ho pumasok sa talokan. May isa pa hong bata dyan, yung nakajacket ng blue, absent din ho. Di rin ho muna pumasok sa talokan. Yan, ganyan ho ang buhay ng magbubukid. Mga bata pa lang ho ay marurunong na at mabibilis na. Yan, humpon lang yan ay hindi ko ho alam kung anong variety yan. Hindi ho sa aking karatig eh, hindi ko ho natanong. Kasabay ho ng talok na yan, ang akin naman ho ay palagad dyan sa kabilang side. Sasabog din ho ngayon, ngayon din hong araw na ito. Kaya kami ho ay magkasabay niyan. Pinagkaiba lang ho ay talok ang kanya, ang akin ho ay palagad. Padalawang ulit na ho ng palagad. Dahil yung una nga ho ay yun yung binaha nung isang bagyo ho ng Verbena. Ngayon naman ho ay bagyong Wilma ay salamat naman po at wala nang baha. Yan nga mga kamagbubukid, oh, natalokan na nila rin isang pitak na triangulo. Sila ho ay liliban na din sa kabila dining side. Shout out ho sa mga masisipag na magtatalok na iyan, magtatanim ng palay. Kasisipag nyo, saludo sa mga magsasakang Pilipino, sa mga magbubukid na Pilipino. Shout out ho sa inyo. Sa mga hindi ho nagtatanong dyan, ang isang ektarya ho din ng talok ay seven thousand. At ang hybrid naman ho ay seven five. Yan, shout out nga ho kay Totoy Bibo na yan, yan naka-red. Ari naman hong naka-black si Reden. Reden Oclaret na din muna daw ho siya papasok sa talokan. Absent muna ho sa school. Ganyan ho ang buhay probinsya, buhay magbubukid, buhay magsasaka. Yan, para ho nagta-typewriter. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima ng lima ho ang dala. Yan. Medyo malalim ho ring part na rin dahil ari ho ay labasan ng tubig. Ano kaya tinitingin-tingin mo dyan, idol? Tito Totoy Bibo, shout out din ho sa may-ari ng palayan, kay Romel Mado. Yan, hello, hello. Thank you for watching, guys. Please follow, like, and share ang magbubukid ho ng Naujan. Please, kung dumaan ho man sa inyong mga wall ang aking video are, pakipusuan nyo naman ho at pakicomment nyo na rin ho. Libre ho yan. Thank you for watching, guys.